So yun mga amigo, no need na tayo maghilamos. Hindi na kailangan na magsuklay-suklay, maligo. <laughs> Basta, go na agad, vlog na agad, okay? Kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Alright? So ito pala yun mga kamigo. Itong aquarium ko, itong tank na to ay wala nang kabuhay-buhay. May ano yan, may gapi yan. Nilipat ko dito sa baba. Ah, for the meantime. <laughs> So, ang gagawin ko ngayon mga kamigo, ah, linisin ko to, tapos ah, bigyan kong konting ano, kabuhay-buhay. <laughs> Lagyan ko ng bagong gapi siguro yung gagawin ko. Tapos lipat ko siya, ipasok ko siya sa aking munting bahay, sa loob ng aking bahay kubo. So, yun ang gagawin ko ngayon mga kamigo. Tingnan natin, uh, ipapakita ko pagkatapos nito. <laughs> So, gagawa tayo ng konting aquascaping. Ay, hindi naman siguro aquascaping. Siguro mga konting decoration na sa sa ano, sa aquarium na to. So, abangan nyo kamigo. <laughs> So, yan na mga kamigo. Naipasok ko na yung aquarium na nalinisan ko na kanina mga kamigo. Ah, uh, sa ngayon mga kamigo, medyo ano tayo ngayon, medyo uh, hindi medyo brown out pala talaga. <laughs> So yan, lagyan na natin yan ng mga decoration. Ah, uh, syempre una tubig muna. Pero may ano ako dito. Dali. <laughs> Ito, dito ako sa likod ng aking cam. <laughs> May sticker ako. Lagay tayo ng tubig. Lagay tayo ng decor, decoration. Ayan. Tapos may hinanda akong ano dito, aquatic plants. Ayan, tingnan natin kung maganda ba tingnan.
Palayo-layo.
Kung hindi pa masyado masikip, uh, kunin ko yung ano, ilagay ko dito yung aking driftwood. Try ko lang kung may lugar pa ba. So, ayan mga kamigo, natapos ko nang mag-set up. Nilagyan ko na ng ano, ng ilaw. Pero hindi pa natin masubukan ngayon kasi yun nga, brown out pa dito sa amin. Uh, medyo masama yung panahon. Nakalagay na rin ako ng ano dyan. Tinago ko lang yung sponge filter. Tingnan natin kung gagana ba mamaya kung may ano tayo, may kuryente na tayo. Papakita ko lang ulit. Uh, <laughs> So, hindi pa ako naglagay ng isda. Ang balak ko kasi kanina ay yung mga guppies. <laughs> Pero, uh, nagbago yung isipan. So, uh, nag-decide ako na yung ilagay ko dito ay yung mga balloon mollies ko na hindi ako, hindi pa ako sure kung ano ba yun, twenty-four K ba yun o chocolate ba yun or parang mga basta balloon molly lang yung sigurado kong masabi <laughs> na balloon mollies. So, we will be right back <laughs> kung may kuryente na tayo mga kamigo. Thank you.